Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, ma'am? Thank you very much, ma'am. Please take your seat.
Miss Maricel Soriano. Ma'am, okay lang sa'yo? Magtatanong ako sa'yo? Ha? Relax ka na? Okay? Sige. Ma'am, sa mga nag-viral na dokumento na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento? Sa tingin mo?
Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Wala po akong alam.
Wala.
Opo.
Thank you po. Next question po, ma'am. May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit 46-C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung 46-C.
Hanggang 2012 po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
2012. Anong month yun nabenta?
Hindi ho ako sigurado sa month, pero yung year naalala ko.
So, your pre-ops is 2012.
12, Your Honor. Yes, Your Honor.
2012.
2012.
So, bininta mo na after 2012.
Binenta ko po siya nung 2012. Yun lang po ang naalala ko.
Okay. But then you admit na you are the owner and the same time the occupant of such unit, yung Unit 46-C.
Opo.
2012 bininta mo.
Yes, Your Honor.
And your pre-ops was 2012.
2012, Your Honor.
2012.
March 11.
Okay. Thank you. Ma'am, pwede bang makahingi ka ng kopya ng deed of sale ng unit na bininta mo?
Opo.
Ha?
Wala.
Kung meron kayong
Hanapin ko po.
hanapin mo. Thank you. Ito rin, ma'am, may napabalita in 2011, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita na ito?
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Hindi po.
Thank you. I just want to get your answer para to set the record straight.
Yes po.
So hindi totoo yon.
Hindi po.
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis?
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Ninakawan kanila.
Opo.
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Okay. I'm just confirming the report, the news report.
Opo. Okay.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Salamat po.
So far, that would be all as far as this committee is concerned. Yung confirmation mo lang as to the ownership and occupancy of that unit in the year 2012 when that pre-ops was initiated by Agent Morales. Ma'am, maraming salamat sa pag attend mo dito.
Maraming
Thank you very much. Kahit na hindi mukhang wala ka sa magandang kondisyon, you tried to be here. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Mr. Chair.
Ma'am, pwede ka nang magpahinga.
Chair, meron lang siyang gustong basahin.
Yeah, you want to, yeah, go ahead. Yeah, yes.
Opo, pwede daw niyang basahin lang yung gustong basahin niya.
Okay, no. Please, yes, basahin.
Opo.
Please, pakibasa.
Ito. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang ng mga senador at sa lahat po ng nandito ngayong araw. Ako po ay nakatanggap ng imbitasyon galing po kay Senador Bato dela Rosa para magbigay ng komento tungkol sa issue na pinag-uusapan dito sa hearing. Unang-unang humingi po ako ng paumanhin dahil hindi po ako sanay sa mga ganito. Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakakaba at nakakatakot. Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing na-verify ang impormasyon, hindi na-verify ang impormasyon ni Mr. Morales at walang investigasyon na naganap. Pasensya na po kung nalilito po talaga ako dito. Gayunpaman, mataas po ang respeto ko sa Senado at sa mga kagalang-galang ng mga senador na nandito ngayon. Lalo na po si Chairman Senator Dela Rosa. Sa abot po ng aking makakaya, tutulong ako na sagutin ang inyong mga katanungan. Pero sir, nakikiusap lang po ako sa inyo po. Kung ang usapin ay tungkol po sa mga bagay na may legal na implikasyon po, sana po ay pagbigyan niyo po ang aking abogado na sumagot para sa akin. Na hindi man po ako abogado, sir. At sa usapang legal, mas nararapat po yata na ang abogado ko na lang po ang sumagot at magpaliwanag. Kung magkaroon man ho ng legal question, pinapahintulutan ko pong magsalita para sa akin si Attorney Agnes Maranan. Maraming salamat po, sir.
Thank you, ma'am. Hindi na mangyari yan dahil sinagot mo na ako kanina eh.
<laughs> Thank you for answering my questions. Salamat talaga. You are answering the questions with all honesty.
Thank you po.
Thank you very much.
Thank you po, sir.
Ma'am, pwede ka na siguro magpahinga kasi kanina ka pa tense na tense dyan.
Salamat po.
Pahinga ka muna.
Salamat po, sir.
Mabuhay po. Ako po ay, sa totoo lang, Senator Bato, ako po'y galing sa ospital. Hindi nga po ako nakapasok kahapon sapagkat ako po ay nagkaroon ng aksidente sa loob ng aking, loob ng tahanan, hindi ho motel, tahanan. Kasama ko po ang asawa ko. Hindi ko alam, bigla akong bumagsak at ako po ay nadala sa ospital ng walang malay. Ang sabi po ng mga doktor, dapat ako ay nakahimlay ngayon. Pero hindi po ako pumayag na hindi pumunta dito sapagkat napakahalaga po na masabi ko po itong sa inyong lahat. Una, hinihingi ko po ang tenga at damdamin ng bawat Pilipino sa oras na to. Alam niyo po, hindi po madali ang maging artista. Ito pong trabaho namin, mahal po namin ang trabaho namin. Ito pong trabahong to ay ginagalang namin. Kapag ka sinasabi ng ibang tao, racket, racket, maraket kayo, masakit po sa amin yun. Dahil kahit kailan hindi racket ang tingin namin sa trabaho namin. Ang hinihiling po namin sana, galangin din po ng lahat ang trabaho namin kung paano nyo ginagalang ang trabaho ninyo. Hindi po porket artista, gusto namin ng publisidad. Kay masama, kay mabuti, nakakaapekto po sa amin yan. Dahil ang kalakal po namin ay may kinalaman sa imahe namin. Nakalulungkot pong isipin na lagi kaming nadadamay sa usapin ng politika. Katulad po ng ganap na ito, naaawa po ako sa mga artista. Kasi ako, banatan ako kaliwat kanan ngayon, okay lang. Eh, pumasok ako sa politika eh. Hindi ka pwedeng balat sibuyas dito.
Pero yung artista na maiipit sa gitna ng politika at marami pang mga kwento-kwento, alam ninyo, sa panahon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kahit kailan hindi pinag-initan ng mga artista. Sa totoo lang, kahit nagkaroon ng drug war, pinangalagaan ang reputasyon ng mga artista. Sana, sa pagkakataon ngayon, isipin din ng lahat na trabaho ang pag-aartista, hindi ito racket, imahe. Nabubuhay kami sa magandang imahe. Ang trabaho pumapasok sa amin dahil sa magandang imahe. Ang pakiusap namin, huwag sanang magkaroon ng kulay politika. Huwag naman. I-save naman ninyo yung mga artista, hindi naman yan laruan. Kapag kami namatay na artista, binibidyo pa ng pulis. Pambihira. As ilalabas sa internet, ilalabas sa social media, ano ba yun? Tao din yun, tao din kami. Sana po, konting, kahit sabi nga ni FPJ, kahit konting pagtingin. Yun lamang po. Maraming salamat po, Senator Bato.
Thank you, Your Honor, Senator Robinhood Padilla.